Good day, guys, welcome back sa ating farm. Okay, andito na naman tayo, no? It's Sunday. Ayan naman, ang ganda ng sikat ng araw ngayon. Maglilinis tayo doon sa kabila. Yan, paakyat kasi umakyat ako dyan kahapon, medyo mataas na yung mga damo. Kailangan na talagang linisin. So yan ang reality ng farming, no? Medyo kailangan talaga mahirap yung maintenance, especially pag seedlings pa lahat or bagong tanim pa yung ating mga puno or plants. So, ito naman, dito, pinalinis talaga natin. Yan, bayad lang tayo ng tao para linisin, para at least maging klaro talaga or malinis yung area ng ating kalamansian. Yan, so, yan si sir, naglilinis. Kailangan kasi talaga, no, kasi pag mag-spray tayo ng insecticide, yung mga insects maalis sa puno ng kalamansi, pupunta lamang sa damo. So yun yung na-realize namin. Kailangan mo talagang linisin. So tingnan nyo nga. Yan, natanggal na to. Yan, so papunta to doon. Wala tong area kung saan may kalamansi, lilinisin niya yan. Doon. Para at least magiging clear yung view natin, mas madali natin maobserba at mas maganda para sa paglaki ng ating mga kalamansi. Yan. So, eventually, mabibigyan din tayo ng mga bunga ng mga kalamansi na ito. Actually, nagbibigay na sila pero hindi pa ganun karami kasi medyo maliit pa, no? So ngayon nga, aakyat tayo doon. Nandun na yung father ko. Taas. Saka yung tenant natin dito. So, papakita ko sa inyo mamaya. Mas maganda na. Mas malinis. Kasi pag puputulin mo lang yung mga damo, hindi mo gaganyanin, mabilis lang tumubo. 1 to 2 weeks, malalaki na naman. Especially yung mga vines. Mabilis gumapang, mabilis tumubo, mabilis dumami. Yan, umaakyat sila sa puno ng kalamansi. So, nakakaawa yung kalamansi. So, mas labor intensive siya kasi parati mo kailangan linisin. Ganito, pag may tutubo na maliit, bubunutin mo lang, okay na naman. Mas madali siyang i-maintain. Kahapon, <clears throat> morning, dito tayo. Hanggang hapon, ang ginawa natin ay nagtanim tayo ng mga puno ng lakatan.
Dito, itong area na to. Kita nyo may mga bagong tanim na saging. Yan yung tinanim natin na kahapon. So, pinili natin yung lakatan dito kasi may isa na tayo dito. O yan, mga lakatan yan. Maganda yung tubo, matataba. So, tingin namin yung lupa dito is maganda para sa lakatan. So, yan. So, dito. 12 na puno yan kahapon ang tanim namin. So, makakadagdag pa tayo dito siguro next week. Yan. So, papunta dito, makakadagdag pa tayo dito. Yan ito. Dito tabi ng sapa na to eh. Yan, sapa na yan dyan. So, nilinis din natin yung mga puno ng, hindi ko alam to, mga anong English nito. Basta sa amin Cabo Negro o parang palm tree siya. Yun, yung mga nakatayo na yan. So, meron yan dito. Tinumba na namin para makapasok yung ano, yung sikat ng araw. Tsaka mas maganda din yung view. So marami pa yan. Tatanggalin din namin yan. So pag nalinis na yan, tatamnan din yan ng Madre de Agua. Yung slope area na yan para at least hindi mahuhulog or hindi magkakaroon ng mga landslide. Ano ba to? Hindi sasama sa tubig yung lupa. Kasi yung area na yan, mamasa-masa yan lupa dyan. Kasi nga, doon galing sa sapa, dito nagpe-permeate, dito dumadaan. So pag makita nyo dyan, parang may mga ano yan, may mga spring of water. Pero galing yun dun sa sapa. Yan dumadaan. Kasi sample ngayon dito. Maganda yung tubo. Yan, so paakyat na tayo dun. So itong dito, mga less than a month pa lang, malinis to. But tingnan nyo naman kung hindi nyo malilinis agad, ulit, di ma-maintain yung linis. Mabilis talaga yung weeds, mabilis yung mga damo. Kailangan mo talagang, o kaya dito, tingnan nyo, taas na. Kasi always umuulan, umaaraw, tapos biglang umuulan ng ilang days straight. Kaya mabilis talaga tumubo yung mga damo. So this is the <laughs> reality of farming, no? So, sinasampal tayo ng katotohanan na kailangan ganito talaga ka labor intensive and magastos yung pag-maintain ng farm. Especially nga ngayon, yan ang sinasabi ko parati na maliliit pa lang yung mga puno natin, yung mga tanim natin. Kailangan talaga i-maintain. But eventually, kung malalaki na to, siguro mga 1 year pang dadaan, Less na yung maintenance kasi nga malalaki na yung mga puno. So hindi na tayo mag-worry na umakyat yung mga vines sa mga dahon nila. Kung nakikita nyo ito, sapa na to. Sapa to dito. But may tubig lamang ito pag parating umuulan. Eventually, pag mga ilang days straight na walang araw, I mean walang ulan, ilang days na straight ang araw, yan. Natutuyo din to. Pero andito pa rin yan ang tubig, sa baba lang dumadaan, hindi na lang natin makita. Mas okay nga sana kung ganyan lang parati, parati lang may stream of water. Okay. So ang target namin this day is linisin lamang yung mga puno. Puno talaga ang unahin. Kasi pag lilinisin mo talaga agad lahat, it will take time. So yung mga damo dun sa taas, mas tataas na. At least kung puno lang muna, malilinis muna lahat ng puno, then yun na yung sa tabi. Surrounding area na yung lilinisin. So tingnan nyo nga, oh. Di ko alam kung ma-appreciate nyo yung taas ng damo. So kaganyan na yan, sample yan ng paglinis, ganyan muna. Tingnan nyo naman yung vines, oh, maakyat na sa taas. So kailangan natin maintain kasi sayang, magaganda na yung mga puno natin. Green na green. Berdeng berde. Tingnan nyo sample, ah. Ganyan yung nangyayari, oh. Pag hindi agad nalilinis. Oh. Yan. Tingnan nyo, nasa taas na yung mga vines. O weeds ba yan? Ano bang tawag dyan? Pero okay pa naman yung puno. Green na green pa. Yun lang alam. Oo, no? Dito.
Por eso lang ito, sir, kaya mo
<laughs> Uy, pero cuando lang sila dol, wangkig-wangkig pa. So, yan. So, dito hindi lang mga puno ng coconut or niyog, may mga ano din tayo. Ayan. Pinagpawisan tayo ng maraming singot. Ayan. Tapos na din yung paglinis, no? So, habang naglilinis tayo, may nakita tayong mga problema sa iilan na mga ilang nakatanim na takunan duhat natin o yung takunan na niyog. Siguro mga five lang naman. Parang may fungus na tumutubo sa gitna ng ano niya, ng puno niya. Tapos dahan-dahan bumababa papunta sa doon talaga sa baba, kung saan yung mga roots. So, yun na nga, inisip natin na management, ipa-spray na lang ulit ng <clears throat> mixture ng fungicide tsaka bactericide. Fungicide, bactericide, and pesticide with complete na foliar fertilizer. Para nga at least, against the right pala, sorry. Para at least ma-manage natin habang maaga pa. And hopefully nga mag-recover pa yung limang puno na yun. So yun na nga. Tapos i-sprayan na natin lahat para preemptive na din dun sa mga wala pa. Yan. So ganyan talaga. May mga puno talaga or normal talaga yan. May nangyayari talaga yan. Hindi 100% yung rate ng success rate natin. Meron talaga yung konting failure. So, but we're doing our best na sana nga ay mag-recover pa sila and tutubo pa ng maayos. Yan. Kasi meron naman tayo ditong ilan na nagkaroon din. So may past experience na tayo ng ganun. Ng ganun din. Yun, in-sprayan lang natin, nilagyan natin ng maraming salt. And yun, nag-recover naman. So, yun, tapos na tayo, no? Sayang at hindi ko napakita sa inyo. Kasi <laughs> nahirapan akong umakyat. Kasi nakatsinelas na tayo, wala tayong bota. So medyo basa pa, mahamog pa yung mga damo. Kaya nadudulas tayo. So tinanggal ko yung tsinelas ko and baka pa ako umakyat. So guerrilla style. <laughs> So yun nga, hopefully magano. Pero mostly naman sa inano natin, ilinis natin, kahit yung iba natabunan na ng ferns and damo and vines, okay naman. Magandang maganda. Hopefully nga yung ilan na naiwan ay magre-recover pa, no? Yeah, pawis na pawis tayo. So magandang exercise. So yun. Again, yan ang reality ng farming, no? So yan. Yan ang number one na kalaban <laughs> natin dito. Hindi naman kalaban kasi it provides diversity, no, sa natural ecosystem, but yun na nga, para sa best productivity ng farm natin, kailangan talaga sila mawala. Ito nga dito, malinis na. Station lang linis natin dito. Masyadong malaki yung area, hindi natin kaya isabay lahat. So, ikot-ikot lang. Kung sa mataas na naman, doon na naman maglilinis. Pero overall, so 1 year natin dito, maganda. Sasabi kong maganda.
Ayan, sample pa lang yan, oh. Green na green. So marami nga dumadaan dito sa area natin. Na ano talaga sila. Nagagandahan sila sa tubo ng ating mga tanim. So ito, mas ma-appreciate na ngayon ang mga kalamansi natin. Kasi malinis na. Isipin nyo, yung kung lahat yan, 100 na puno, malinis na. So, magandang maganda na talaga. Ngayon naman, papunta tayo sa saging natin. Mag-harvest tayo ng saging ngayon. Yan, so parang dalawa ano ata to. Two bunch of bananas. Ang ma-harvest natin ngayon. Yan, so hindi pa ako sure kung ilang kilos ito lalabas. So same pa rin nung last na harvest natin, bunggulan. Ito yung mga pinakamabilis natin na namunga. O pinakaunang namunga sa mga variety ng saging natin dito. Then yung mga ano na, yung mga gardaba. Yan. Makita nyo nga sunod-sunod na yung ano natin. Oh. Tingnan nyo. May bago. Yan pa. Yan. Sunod-sunod na sila. So, yan. Kinakailangan lagyan ng pangsuporta sa puno. Kasi pag hindi, matutumba yan. Sobrang bigat ng prutas o ng bunga. Yan. Ito. So ito ang i-harvest natin ngayon. <clears throat> Kilo kasi. Doon din kasi.
Ano na?
Tayo siya ding. 40 kilo mga kasi. Ah, dali pa sa, dali pa sa.
Yan, so may papakita ko sa inyo, no? <laughs> Tingnan yung laki ng papaya na to. Laki na siguro ng ulo ko to. Yeah. Parang makapuno tong ano na to. So gawin tayo ngayon sa isa pa. Isa pang saging na i-harvest natin. <clears throat> No, monya. <clears throat> So itong mga durian natin, mga first batch ng durian na tinanim dito. Ganda na. Ito pa isa. Including itong mga rambutan. Ganda naman, bagong may kumakagat eh. Mga to, ladybug. Rambutan, yung pa isa, rambutan. Dito rin sa loob. <clears throat> Yan. Doon, mga durian. Ito, nakikita nyo. Ayun, doon, durian yun. Marami din tayo durian dito. So yun na, nahuli na tayo. <laughs> Napo. Ano? <laughs> Mana.
50 kilo todo. Todo. 50.
So ito yung azolla natin. Going strong pa rin. So yung sinasabi ko kahapon na kanina na mamatay. Ito yung sample. Oh. Ito. Ito dati ito may takunan dito. Pero ano naman natin, pinutol natin. Hindi na nga tumubo ulit. Kasi yun na nga, same yung nangyayari dun sa taas. Nagkakaroon ng ano, ng punggos. Hindi natin alam kung punggos ba o ano. Pero sige lang, i-spray na talaga natin. I-advance na natin habang mareremedyohan pa. Hopefully nga mareremedyohan pa. Yan, so konting view muna sa area natin. Yan, so dati may mga talong to dito, eh, tinanggal na. Ang next step dito is kapag grass cut natin para yung mga ano to, itong mga carabao grass kadami. Kalat ito dun. Mas kakalat pa. Yan. <coughs> Yan, 45 and a half kilos.
4.
So wala pa rin nakaka-break sa 7 kilos natin record.
3, 405.
Hanapin natin yan.
Okay, so yun lang siguro para sa video na to, no? Hopefully nag-enjoy kayo. Ng kaunti. <laughs> Yeah, so random videos. Yeah, so thank you so much for watching. Again, this is Ñor Toño. Bye-bye.